Alright mga paps, welcome to our YouTube channel. Yan. For today's video natin mga paps ay uh, meron tayong ito troubleshoot. So pansin nyo ba yung inyong mga signal light ay mabilis na mag-blink? So hindi siya normal. So tulad nito. Yan ay normal niya na blink. Yan. So ito, so yan, di ba napakabilis? Hindi siya normal, hindi katulad nito. Yan. Uh, alright, so ayan ay troubleshoot natin. So sa mga ganitong klase mga paps, uh, dalawa lang yan. So pwedeng sira o pundido na yung isang ilaw ninyo o yung isang signal light, uh, dyan harapan o yung sa uh, likod. So pwede rin siya na uh, nakakalas, natanggal doon sa ang kanyang wirings, natanggal. So pwede mangyari yun lalo nagbaklas kayo. So ito kasing motor nito ay nagbaklas ako, may inayos ako. So possible na hindi ko na ibalik yon. So titingnan natin. Right? Tingnan natin mga paps pala muna kung saan yung uh, walang ilaw, doon sa harapan o sa likod. Switch natin. Hmm, may ilaw yung likod. Ah, ito yung harapan ang wala. So tingnan natin. Tuntunin natin yung wire niya mga paps, madali lang naman. Ayan o, ito. Okay, so yun nga, tanggal. So hindi natin naikabit. Tayo may kasalanan. So yun, ganito lang yung uh, para mag-troubleshoot siya mga paps. Lalo kapag nagpakabit kayo. So yung isa rin dahilan ng mga paps ay yung katulad na sinabi ko kanina na kapag sira yung isang ilaw ninyo. Ayan, naikabit na natin yung doon sa harapan. So tayo <laughs> yung may pagkakamali, hindi siya pundido. Hindi lang natin siya na ibalik. So try natin. Right. Left. Okay, okay. Right. Ayan, okay na. So ganun lang mga paps pag troubleshoot na yan.